Everyday Heroes.
Karate Kid, niligtas ang walang laban na bata sa kamay ng mga bully. Isang teenager sa Springfield, Massachusetts ang ginamit ang kanyang martial arts training para ipagtanggol ang isang batang may mental disabilities laban sa mga bully noong isang linggo. Nakita ng 16-year-old na si Roman Rodriguez ang isang grupong teenagers na binubully ang isang walang laban na 11-year-old na bata at gumitna siya. Kinumpronta niya ang leader ng grupo na kilala bilang Angel, na higit na malaki kaysa sa kanya. Susuntukin sana siya ng bully pero mabilis itong napaawat ni Rodriguez. Nasindak ang ibang mga teenager at nagsitakbuhan ang mga ito habang nangangako na gagantihan nila si Rodriguez. Bumalik si Angel dala ang isang malaking kutsilyo kasama ang kanyang ina na sinabihan ng kanyang anak na saksakin si Rodriguez na kasama naman ang kanyang martial artist na ama. Dumating ang pulis at nakasuhan si Angel ng assault with a dangerous weapon. Ang ina ni Angel ay nakasuhan ng disorderly conduct.